Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Para panatag ang loob ng ating mga seniors, yung mga ka-Golden Heart natin, ligtas ba at protektado naman ba ang kanilang mga personal na impormasyon sa eGov app?
Opo, sa paggawa po natin nito, isinasaalang-alang po natin yung cybersecurity threat, no, na pwedeng mangyari kung sakasakaling meron pong mga nag-iisip po ng hindi po tama, no, para ma-penetrate ang mga personal data.
Ang ganda. Ah,
Kaya po yan, meron pong kaya mas maganda po kung may telepono kasi meron pong way para makareceive siya kaagad ng tinatawag na one-time PIN, no, sa telepono. Pero kung wala siyang phone at kung web-based yan, email po ang gagamitin, email address.
email.
At yun po yung security measure para po makasigurado tayo na yung tao po nagre-rehistro ay talagang siyang tao na yon at hindi ibang tao ang makaka-receive, no, ng information.
Ano na 7?
So that's one security layer. At marami pa pong mga security layers dyan na in-install ang DICT tulad po ng biometrics, no, and face live test, no. Sa umpisa po, kaya medyo baka mahirap gawin dahil nga sa umpisa kailangan magpakita sa camera para makita po yung liveness test, yung image ng iyong pong tao na nagre-rehistro.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!